Natin yan.
Paglampas sa ano, paglampas sa paglampas sa saan ba yun? <laughs> Pinapanood ko ni Princess mag-video ko.
Tinitingnan ko kung maganda yung angulo.
Wow! huh?
Dapat nandun ako sa kabila, no?
Hindi, okay lang yan.
Okay na yun. Dapat nagaganon ka rin, mami.
Ano ba?
Nagbi-video.
Wow! Ikaw tagahawak?
Nagbo-vlog-vlog.
Ikaw tagahawak?
Pwede. Kasi ikaw magbo-voice over.
Wow!
Yeah, why not? Coconut.
Magbo-voice over ka na ikaw.
Yung voice over na, hello guys!
Mm, ganon.
Eto na tayo.
Welcome. Welcome to another video.
Nihiwa-hiwa ng pandesal.
Si mami mag-aano lang. Meow, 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 meow.
Yan, yan, yan. Puro ganun lang. <laughs> Puro ganun lang, Mare.
Wala no.
Tapos ito yung nilagay. Mandarin oranges.
Mandarin.
Saan banda, mami?
Ay, ayun. Sa may, sa paglampas mo ng tunnel.
Sige.
Ay, hindi.
Tunnel.
Huwag tunnel. Teka, malayo na masyado.
Which tunnel?
Oo, di ba, maliit na tunnel. Di ba, maliit na tunnel.
Oh. Mm-mm.
Tapos, punta ka doon sa dire-diretso. Di ba may pagganon yun? Yung isa papuntang Maadolina, yung isa papuntang uh, Southwoods.
Mm-mm.
Yung papuntang Southwoods. Alam mo yung FW, FW na parang kapihan din.
Oo.
Yung white something.
Flat white?
Ah,
Flat white?
flat white.
Mm-mm.
Yun, bago dumating yun.
Ah, maraming kapehan doon, mami.
Bago nga yun, bago.
Ang daming kapehan talaga doon.
Parang kaka-open lang ng birthday ni ate. Sorry.
Yung Black Scoop, yung Talios, yung Flat White, tapos marami pang iba doon.
Oo nga, no.
Daming
At wala akong gloves.
Wow!
Sorry.
Okay lang yan kasi ano lang naman yan.
Tayo lang naman kakain.
Tayo lang naman di naman yan pambenta. This is just for uh, family consumption.
Mahal doon, mami.
Ay, hindi ko alam. Kakabukas pa nga lang.
Bitter, mama.
Kulit mo ah. Kakabukas pa nga lang nila.
I-search natin.
Bitter Momo.
Bitter.
Mama. Ganun yung spelling.
Bitter Mama?
Mama yung
Moma.
Moma.
Mama yung spelling.
Double, eh, basta.
M-A, oo.
Bitter mo, mama.
Mama.
Coffee. Ayan. Ah, marami palang branch talaga.
Pangit din kasi pag... Oo nga. Kaya nag-ano sila.
Oh, may mga ano na sila. Cookies.
Ay, sorry. Ay, sorry.
Alam, mukhang masarap.
Di ba?
Tsaka mukhang maganda yung cup nila.
Maganda yung ambience. But, ano maganda yung cup?
Maganda yung cup po.
Di
Kasi sa
Oh, maganda yung cup.
ba?
iba plastic lang talaga eh.
Di ba? Cups matter.
Yes.
Talaga ba?
Oo.
Environmental chuchu.
Ah, akala ko, ano pinagkaiba ng cup sa ibang cups?
Iba kasi plastic, hindi siya ano. Basta yun. Ito parang ano eh, yung matigas na ano, something. Ganito mami, oh.
Matigas na something. Oh. Oh.
Basta ganun kung alam mo yung difference.
Oh, hindi. <laughs> well, hindi.
Meron sa Paranaque.
Ayan na siya.
Idiin-diin para ma-absorb ang liquid.
Yes.
Ang yummy, yummy liquid.
Saan yun? Rosario.
Ayan, i-oven na siya.
Salang na ref.
Rosario.